So, good day sa lahat mga partners. So, for this video, isa na naman panibagong tips at gabay para sa ating mga aspiring applicant at syempre para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau dito sa BJMP. Okay, so dito ngayon mag-announce lang tayo ng good news para sa ating mga kababaihang aplikante. Okay, so syempre, bago natin sabihin kung ano yung good news na yun para sa ating mga kababayan ay papasok muna natin yung ating malupit na intro. Let's go! So, yun na nga mga partners. At syempre may a-announce tayong good news o magiging good news in the future para sa ating mga kababaihang aplikante mga partners. Okay, so ano nga ba yung announcement natin? At syempre kung ano yung mga good news na yun. Okay, so may nabalitaan kasi ako, okay, na merong proposed bill, okay, na syempre magiging good news ito para sa ating mga kababaihan na aplikante. Okay, so ang proposed bill na ito ay madadagdagan ng magiging 20%, no, ang dating 10% na kota ng kababaihan nationwide. Okay, so alam naman natin na sa bawat kota ay kukonti, ano? So pag sinabing 10% is minsan di umaabot ng 100, no, ang ating mga babaeng aplikante. Okay, sa bawat every quota every year, no? So sad to say na laging nagiging over quota, no, ang female applicant natin. So dito sa proposed bill na ito ay madadagdagan ang bilang o ang quota ng kababaihan natin. Okay, so syempre hindi lang natin ito nabalitaan at syempre, di ba, para meron tayong pruweba, babasahin ko sa inyo yung proposed bill na to. Okay, so ito babasahin natin. So according to the proposed House Bill number 5740, okay, an act increasing the annual female recruitment quota for the Philippine National Police, amending Section, okay, 58 of the Republic Act number 8551, otherwise known as the Philippine National Police Reform and Reorganization Act of 1998, as well as setting A minimum quota for annual female recruitment in the Bureau of Fire Protection and the Bureau of Jail Management and Penology. Okay, so ito kapartner is hindi lang ito para sa BJMP. Ito ay para sa Tri-Bureau, mapa PNP, BFP, at syempre dito sa BJMP. Okay, so itong proposed bill na ito na gawing 20% ang quota ng female applicant is isang malaking good news para sa ating mga kababaihan. Okay, so ang tanong, sir, kailan po ba ito ma-approve? Kumandin mga kapartners ay hindi ko masasagot kung kailan ito ma-approve. But, masabi ko sa inyo is ma-approve itong bill na ito. Okay. Dahil meron itong magandang epekto, okay, lalo-lalo na sa ating female recruitment, okay, sa ating female applicant pala. Okay. So, sa mga kababaihan natin dyan na aplikante, manalangin tayo, ipagpanalangin natin na naway, no, mapabilis itong pag-approve dito sa proposed House Bill na ito na madagdagan ang kota ng 20% o magiging 20% na ang kota ng pimali nating aplikante. Okay, so sir, gaano ba ang duration o gaano katagal bago ma-approve ang isang proposed House Bill? Okay, so sa mga experience ko tulad ng aming rank classification is umabot ito ng mahigit 1 year. Yun, ipadalangin natin ang congressman, mga nasa kongreso, okay, na makalusot at ma-approve ng mabilis itong House Bill proposed na ito. Okay? So, and then, marami kasi itong pagdadaanan mga partners. Meron itong first, second, and third session. Okay? And after ng third session, may final session pa kung ma-approve o disapprove itong House Bill na ito. This proposed House Bill na ito ay ma-approve mga kapartners, huwag kayong mag-alala. Dahil wala pang proposed House Bill pagdating sa amend o no, pag-amend ng reorganization ng isang bureau. Okay? So, always yan na-approve. So, ang abiso ko lang is hindi ko masasabi kung gaano ito katagal at gaano ito kabilis. Okay, sabi ko nga kanina, kung mabilis yung o agresibo ang nasa Senado natin na mapadali o mapabilis ang pag-approve nito is mga aabutin lang ng isang taon. Pero kapag hindi agresibo ang nasa Senado natin o nasa Kongreso natin, is aabot nito ng 3 taon.
Okay? So, kung medyo mabagal-bagal pa ang nasa kongreso natin is abot ito ng mga 5 years bago makalusot. Okay? Sa first session and second session pa lang, hindi natin masasabi kung gaano katagal o yung duration. Okay, kung mas maganda kung sa loob ng isang buwan, next month, second session na, and third month, ganun is sana ganun. Pero maraming nakabinbin na siguro pag-uusapan pa rito. So, syempre, hindi naman ganoon kadali ang pag-approve nito. Okay, but syempre sabi ko nga sa inyo, good news ito para sa kababaihan in the future. Okay, so malay natin na next year o maybe next year is ma-approve itong House bill na ito na pinopropose na madagdagan ng kota ng ating mga kababaihan. Okay, so syempre sa mga kababaihan natin na nakapanood nito at na pakinggan yung ating sinabi na regarding sa proposed bill na ito ay always think positive. Okay, maging positibo kayo. At syempre, para doon sa mga nag-aaral pa lang, student, okay, na gustong-gusto makapasok dito o pangarap makapasok sa serbisyo ay para sa inyo yun. Okay? Para sa inyo yung mga kababayan nating aplikante. Dahil napansin ng bawat bureau na talagang madalas nagiging overquota ang quota ng mga pimali natin. At syempre, dahil sa dami rin na nag-a-apply, marami din nalalaglag. Okay, so kaya naisip ng bureau, ng Tri-Bureau na dagdagan, no, i-amend yung dating House Bill na ito na madagdagan ang quota ng Pimali. Okay? So, yon mga kapartners, magiging maganda ito, okay, lalong-lalo na sa ating mga kababaihang Pimali. Okay, good news ito. At syempre, pag nangyari yun ay marami na ang matatanggap na Pimali sa bawat every year na quota. Okay? So, wag na kayong mangamba. Okay, update ko kayo mga partners kapag ano na nangyari sa proposed House Bill na ito. Okay, lalong-lalo na doon sa mga Pimali nating aplikante mga kapartners. So, update ko kayo dito pagdating. I-update ko kayo regarding dito sa House Bill na ito. Okay? So, pagka may nalaman agad ako o syempre may nagbato sa ating information regarding dito sa House Bill na ito ay agad-agad natin gagawa ng video para syempre ma-aware natin ang mga Pimali nating aplikante. Okay? So, doon sa mga nag-aaral, sabi ko nga kanina doon sa mga estudyante pa lang, okay, mga I think second year to third year, in the future, para sa inyo tong House Bill na ito. Okay, para sa inyo to mga Pimali nating magiging soon to be na aplikante. Okay, so always think positive lang ha. At syempre, sa kasalukuyan, habang hindi pa po ito na approve, okay, so always 10% pa rin yung porsyento ng kababaihan natin every quota, yon mga partners, no? So, sad to say, hindi natin hawak yung, syempre, yung laki, okay? Kung tutusin, kung ako lang, eh, lahat yung tanggap. Pero meron tayong mandato na sinusunod mga partners, no? So, galingan na lang natin ang ating pag-apply, lalong-lalo na doon sa mga pimali. Okay, huwag kayong mawalan ng pag-asa. At, syempre, para sa in the future, okay, in the future nating mga pimaling aplikante ay makatulong sa inyo itong proposed House Bill na ito. Okay? And payo sa mga magiging aplikante is dapat condition ng inyong isipan at ng inyong physical na katawan. Okay? So, para ready kung ano man ang inyong pagdadaanan sa inyong journey sa pag-a-apply. Okay? So, syempre mga partners, hanggang dito na lang po yung ating video. At lagi kong sinasabi, magtiwala sa sarili, be confident bilang isang aplikante. Okay, syempre, maniwala sa itaas. Okay, maging mabuting tao sa kapwa, and mabuting tao. Okay? And syempre, lagi kong sinasabi, saludo.